Hello guys! So, ang topic natin for today, eto, mga signs na ang partner mong lalaki ay nakipagtalik sa iba bago siya umuwi sa iyo. Wow! <laughs> Haha, interesting, di ba? So, tips ito para sa inyong mga kababaihan. Hmm. Panoorin nyo para malaman nyo kung ano nga ba yung mga palatandaan na yan. So, without further ado, so, ating alamin ang mga senyales na ang partner mong lalaki ay may katalik na iba bago siya umuwi sa'yo. So, at number one, kakaibang amoy. Yo, oh, di ba? Alam nyo, ang tao, mapababae man yan or mapalalaki, ay may amoy yan kapag natapos ang action, di ba? Lalong-lalo na kapag hindi yan naligo. Yung tipong naghilamos, nagpunas lang yan, nagtoothbrush lang yan, nagpunas-punas sa ibang parte ng katawan at naghugas doon sa kanyang uh, private property, yung katawan niya may ibang amoy na naiiwan. Alam mo yung amoy na yun? Yun yung amoy na amoy ng ganun. Yun na lang ang sasabihin natin, amoy ng ganun. Alam niyo na ang ibig kong sabihin. Alam niyo kasi, may certain na amoy ang tao kapag nag-engage sa ganong bagay. At ito pa, ito yung isa pang amoy, yung amoy siyang babae. Siguro nakita nyo na ito sa ibang mga videos ko, sa mga previous videos ko, di ba? So, kapag amoy babae yung partner nyo, sigurado yan, galing na yan sa kandungan ng ibang babae. So, it means to say, nakipagtalik yan, sure na sure na yan, bago pa siya umuwi sa'yo. So, yan po ang number one. Number two, hindi na siya makaperform. Oh, <laughs> sigurado yan kasi alam nyo, ang lalaki, kapag yan ay galing sa isang bakbakan, lalong-lalo na at talagang ibinigay niya ang lahat-lahat ng kakayahan niya doon, kapag umuwi na sa'yo, wala na yang gana. Hindi na yan tatayo. Sigurado yan. Tatayo man yan, pero saglit lang. Hindi rin tatagal at yan ay lumpo na agad. Doon pa lang sa kanyang pipino, yun, ayaw na talaga niya. At saka, yung mga galaw niya, makikita mo na wala siyang gana. Parang napipilitan lang, kumbaga, para hindi mahalata. Pero, mapapansin mo naman na yung kanyang pipino ay ayaw nang tumayo, di ba? So, ayan po, ang number two.
Number three, may mga marka yan sa katawan. O, di ba? Kaya kapag ikaw ay talagang may pagdududa ka na, tignan mo yung katawan niya, pahubarin mo yung t-shirt niya. Sigurado yan, may mga kakaibang mga marka dyan. Kadalasan yan, mga kalmot. Minsan may mga konting kagat sa panggigigil. Or yung talagang mga kiss mark na sa katawan inilalagay ng babae. Kapag nanggigigil kasi yan, talagang hindi napipigilan. Minsan, na-, nasisipsip yung mga parte na yan, o kaya nakakagat. O kaya talagang dumidiin yung mga kuko sa mga balat ng lalaki. So kapag may pagdududa ka sa partner mo, tignan mo yung katawan niya. <laughs> Sigurado yan, kapag may nakita kang marka dyan, galing na yan sa action. Galing na yan sa kandungan ng ibang babae. So yan po ang number three. Number four, ito yung kiss marks. Tinatawag na kikis. Similar ito sa mga marka sa katawan. Pero kadalasan yan, minsan hindi na itatago. Kaya makikita mo dito sa bandang liig. Sa bandang liig yan, nakikita. Kaya pag nakita mo yan, sigurado na yan. Hindi na maikakaila ng partner mo <laughs> na talagang galing na siya or merong sumipsip sa kanyang liig. O, di ba? Kapag nakita mo na yan, nako, ewan ko na lang kung anong mangyari, di ba? So, ayan ang number four. Number five, ito yung uuwi siya na, alam mo ba yon, fresh na fresh ang itsura niya. Ah, di ba? So, maaring siya ay bagong paligo. Oh, fresh na fresh na, ang bango-bango pa niya. Saan ka ba nakakita ng lalaki na umalis sa bahay, tapos pag-uwi niya, fresh na fresh pa rin? Oh, di ba? <laughs> So, isang sign yan na siya ay galing sa kanyang kalukadidang. Alam nyo kasi kapag uh, sa mga ganyang sitwasyon, kapag natapos na yan, maliligo talaga yan. Yan ang madalas na ginagawa. Kaya, siyempre, freshen up at tanggalin yung mga amoy at yung mga dumikit sa kanilang katawan. Ang bakas ng kanilang ginawa. Ganun yun. So, pag uuwi yan na talagang uh, bagong ligo, fresh na fresh ang dating, sigurado yan. one hundred percent yan. <laughs> Nako, siguradong sigurado ako. Yan ay nakipagtalik sa iba bago siya umuwi sa iyo. So, ayan po. Number six. Ito yung pagdating na pagdating sa bahay, yung kakauwi lang niya sa inyong bahay, ay dire-diretso na yan, maliligo or maglilinis ng katawan. O, di ba? <laughs> Bakit nga ba? Dati-rati naman, di ba? Ang partner mo na yan kapag umuwi, Magre-relax muna yan. Magpapahinga muna. At yung pagligo niya ay bago pa yan matutulog or kapag natapos niya yung kanyang pahinga at pagre-relax. O, di ba? Pero ito, magtataka ka at talagang dire-diretso na siyang maligo. O, di ba? Ibig sabihin, meron siyang itinatago. Gusto niyang malinisan agad yan sa kanyang katawan, yung amoy, yung mga dumikit sa kanyang katawan. Kaya liligo na agad yan. O, di ba? Kaya, kung alam mong may ginagawang kaduda-duda ang partner mo, harangin mo na yan sa pintuan pa lang. At kunwari, yayakap ka sa kanya para maamoy mo, para malaman mo kung ano yung amoy ng partner mo. Kasi dyan sa mga amoy na yan, talagang malalaman mo yung mga dumikit sa kanyang katawan. Number six. Number seven. Ito yung iba ang suot niyang damit. Ah, di ba? <laughs> Talagang magaling din si partner, di ba? Ibig sabihin, maaring nagbabaon siya ng damit o kaya bumili siya ng damit sa labas. So basta ang bottom line dito ay iba yung damit niya pag-uwi kaysa doon sa damit niya nung siya ay lumabas ng inyong bahay. Maaring yung damit na yan, maaring yan ay nadumihan o kaya nabasa o hindi natin alam. Basta hindi na niya yon maisusuot dahil may mga nailagay ng ebidensya doon. So, kailangan niyang magpalit ng damit. O, di ba? So, kapag napansin mo na yung partner mo ay ibang damit na ang suot pag-uwi, <laughs> mataas ang chances na yan ay galing sa kandungan ng ibang babae. So, ayan po ang number seven.
Two thousand years later.
So, sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.